Yes, ah, Lakay, ah, et, eto, eto, mga susunod na magtatanong si Mister ah, Jose Allas.
Next question.
Sige, Ronald.
Eto, ah, medyo pumapasok siya sa ating studio.
Nag nagpapalit pa sila ng silya. <laughs> Change places.
Uh,
Eto na po, attorney.
Sige po.
sige.
Ah, magandang hapon ho, attorney.
Magandang hapon din po.
Ah, bali ang itatanong ko po regarding po dun sa ano, ah, hatian po ng lupa ng mga magkakapatid.
Mhm.
Ma bali mana po nila ito.
Mhm.
Ngayon ho, ang sitwasyon ho ay ganito. Yung pong mother po nila, bali dalawa ho kasi ang naging asawa.
Oo.
Ngayon ho, dun sa una, na, na yun po yung ano, ikinasal. Ngayon, dalawa po ang anak po niya doon. Doon naman po sa pangalawa, bali lima,
Mhm.
Diba?
kaya pito po sila. Ngayon po, ang hatian po nila na ginawa sa lupa, yung pong kalahati, ibinigay po doon sa ah, dalawa, sa original po na ano, na asawa.
Oo.
Yun naman pong kalahati, yun naman po ang parte na kung saan pinaghati-hatian po noong limang mga magkakapatid.
Lima. Lima.
Tama po ba yun, attorney?
Oo. Ah, pareho pong kasal, no? Yung dalawang, ano po, pareho pong kasal.
Pareho, pareho.
Namatay po yung isa o naanal? Yung una.
Ah, ano po, naanal ho.
Naanal po. Ah, ganito po yan. Kasi po may, ah, kapag may decree of annulment, tapos, um, bago ka magpakasal, kailangan mong hatiin yung lupa kung dun sa mga presumptive legitimates o mga yung mga tagapagmana dapat nung unang kasal. Ngayon, kung hindi ginawa yon, magkakaroon ng, sa, sus, sa pangalawang, pangalawang kasalan na yan, magkakaroon sila ng separation of property. So, kung ano yung pagmamayari nung, nung isang asawa, sa kanya lang yun. Pag, kung ano pagmamayari ng isang asawa, sa kanya rin yun. Ah, depende yan kung saan na, kung kailan na-acquire yung lupa. Kung na-acquire yung lupa dun sa unang asawa, um, bago siya maanal, ang mangyayari dyan, ang may karapatan lang dyan yung unang mga anak. Pero kung ang nangyari, yung lupa ay na-acquire dun sa pangalawang, pangalawang, uh, during the existence ng pangalawang kasalan, ang lupain na yan, uh, ang mangyayari dyan, kung nakapag-distribute ng mga properties sa unang kasal, yung lupain na yun, dun lang mapupunta sa ah, mga anak ng pangalawang ah, asawa. Ah, so, ganun yung hatian dyan na ano. Kung yung fifty-fifty na yan, mabait na yan, yung paghahating yan. Pero kung kunwari may pumalag dyan na isang party o isang ah, anak na sabihin niya mas malaki dapat yung sa kanya dyan o sa kanila dapat lahat yun na magkakapatid, ah, dun, dun sa korte ngayon isa-settle yan kung paano yung hatian talaga. Pero kung kung nagkasundo naman yung parehong party na fifty-fifty lang, okay lang yan. Wala namang wala namang pumipigil sa atin dyan na ano, um, na, na ibigay sa sa dalawang pamilya yung hati ng, ng lupain na yan. Mm.
Bali, ano ho kasi, attorney, naghahabol po yung ano, yung pong pangalawa, yung mga anak po nila, yung lima. Kasi ho, ano, bali yung lupa po na yon, mana po kasi ng kanilang mother.
Mm.
Before pa po mag-asawa doon sa una, talagang kanya na ho yun, yung lupa.
Sa dun sa mother talaga yon, no? Ah, kung gano'n ang mangyayari dyan, dapat ang ang medyo masalimuot kasi yung sa succession natin na ganyan, eh, pag lalo na pag hindi naghahatian.
Oho, sa mother po talaga yung lupa.
So kung dun talaga yan sa mother, meaning namana niya yan from from sa mga nu- ninuno niya, sa kanya lang dapat hindi lalabas sa pamilya niyo. So doon dapat sa pangalawang asawa lang yan. Ah, walang walang kinalaman dyan yung unang asawa. So, ganun yung magiging karapatan na yan nila dyan sa lupa.
Eh di pa paano ho yun, attorney, ang hatian po? Namatay po kasi yung ano eh, yung pong mother po nila, oho.
Yung nanay. Oo.
Eh, nung namatay na ho, doon, doon pa lang po naghati. Ngayon po, may tumayo naman pong ano, nanguna, yung amahin po namin. Ang nangyari po, ang ginawa nga po niya, yung kalahati, binigay po doon sa dalawang nauna ng mga anak.
Hmm.
Saka yung lima, ibinigay naman sa kalahati, o yung kalahati, ibinigay naman sa kanila.
Magkakapatid ba sila sa nanay?
Magkakapatid ho.
Magkakapatid ba sila sa nanay?
Magkakapatid ho. Oho, oho.
Magkakapatid sila sa nanay? So, uh, kung magkakapatid sila sa nanay, ah, hati-hati sila dyan dun sa mga anak lahat ng nanay na yon. So, ah, hindi uh, magiging ano yan, hindi fifty-fifty ang hatian. Ang hatian yan, um, divided by seven sila magkakapatid, so pito yan. So, kung ga, ilang hektare ang lupa, i-divide by seven yan. So, ganun yung hatian dyan. Um, may,
Ayun. Okay ho, maraming salamat ho, attorney.
mm,
Okay. Okay, Ronald, meron pa ba?